Uh, you may continue, uh, Mister Tengco, sir.
Opo. Ah, magandang umaga po, ah, Senator Tulfo, gayon din po sa nanditong kasama kong nasa panel at gayon din po sa lahat ng mga PAGCORian na nandito ngayon. Good morning po sa inyo. Ah, doon po sa mga napagkasunduan at ah, pinakiusap niyo po nung nakaraang hearing nung February one, um, pi- amin pong pinangako sa inyo sa pamamagitan po ng inyong pakiusap, Senator Tulfo, na i-implement po ng PAGCOR on February fifteen yung pong pagkakaloob ng retro pay.
Uh, Chairman ng uh, PAGSEA, si Mister Oscar Alvarez. Is it true, Mister Alvarez?
Thank you po, Mister Chairman. Ah, ako'y nagpapasalamat po kay Chairman Al Tengco at naibigay na at maraming PAGCORian po ang nagpapasalamat sa nangyari dahil sa tagal-tagal ng panahon ay natanggap nila yung ah, retroactive. Pero po, aside from that, may mga, siyempre may mga ano pa rin na parang yung job grade seven down, eh parang nabawasan pa sila sa, kin- sa kanilang sahod. At yun namang ah, job grade nine, kasi bakante po yung job grade eight, eh parang break even lang po kami. So hindi po siya tumaas talaga ng tulong. At pangalawa, eh wala pong,
Kasi ang gusto ko mangyari, Mister Alvarez, uh, I want to make sure na wala nang tumatanggap ng below minimum. Yun po very important to me. Right? It's very important.
meron pa rin po. Ah, ito po si Gian, example ko po, job grade, ano ba bigay sa'yo?
Ikaw, uh, Mister Samson, up to now, below minimum pa rin sa iyong page, uh, payslip na bago, hindi pa nag-reflect yung increase na pinangako na sinasabi kanina Mister Tengco.
Uh, good morning po, Mister Good morning po, Mister Chair. Um, bali po sa akin po, from basic salary po na ten thousand five hundred ninety-eight point nine eight. Ang basic salary ko po ngayon is twenty-two thousand two hundred eighty-eight na po.
So hindi na po below minimum wage yan.
So yung basic salary ko po okay na po.
Okay na. Sige po.
Opo. Bali, based from basic. Kaso lang, opo.
Okay na, sir. Sir, pag-usapan lang natin yung minimum wage.
Na- Then, then, sir,
So, sir, sir, sorry. So, sino-sino, okay na po yun, sir, kasi twenty thousand.
sa akin po, sir, wala nga na nga po. Pero sa,
Okay, sir, sir, excuse me. Okay na po yun, twenty thousand basic. Sino-sino pa yung mga unit na hindi, sir, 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 excuse me, excuse me, let me finish here para mapabilis tayo.
eh, eh, oo. Ikaw na, sir.
Kasi sir, ayoko yung nangyari dati, taas ka ng kamay, taas, left, right, left, right, left, right. So, nagawa na natin ang paraan na ikaw hindi na below minimum wage kasi twenty thousand a month, basic pa lamang, hindi na po yan below minimum wage, right? So therefore, stop ka na muna. Mamaya na lang kung kakailanganin, pag may sinabi sila, ika-counter nyo. For now, okay ka na. Ano-ano mga unit, ano-ano mga posisyon ang below minimum wage pa rin tinatanggap?
Ah, number one po yung ano, mga driver po.
Driver, saang unit po mga ito?
Oh, security guard, ah, oh, tsaka yung ah, internal security,
Driver, security guard, internal, okay.
ah, yung mga nasa Yung utility,
Okay.
ah, hindi ko po masabi lahat, pero karamihan po sa kanila yung job nasa laylayan po.
Ito yung sasabi mo na sa laylayan. Okay, driver, security, internal security, utility, mga ilan po sila?
Marami po yan kasi sila po yung mag- backbone po ng PAGCOR na nagtatrabaho.
Mister Tengco,
Yes, sir.
ito yung mga nasa laylayan. I agree with Mister Alvarez.
Mm-hmm.
Um, sila yung backbone ng uh, operations ng PAGCOR. Dapat sila inaalagaan ng maayos. Driver, security guard, internal security guard, utility. Bakit hanggang ngayon below minimum?
Mm. We, uh, Senator, we are following, we followed the table that uh, G C G gave us, and uh, I think meron pong pagkakamali.
So dapat dapat more than thirteen thousand.
Oh, fourteen, opo. Kaya may pagkakamali po si Ginong Alvarez sa kanyang statement sapagkat fourteen thousand ninety-one na po ang lahat ng tinutukoy niya. Per month, one four zero nine one, Mister Senator.
fourteen thousand. So fourteen thousand, magkano pong pinakamababang sweldo ngayon?
fourteen, ang basic po ngayon na pinakamababa sa PAGCOR, Mister Senator, is fourteen thousand zero ninety-one.
Okay, so ibig sabihin, hindi na to below minimum.
Hindi po below minimum. Kaya gusto ko pong itanong, Mister Senator, kay Ginoong Alvarez, ano yung tinutukoy niyang below minimum? fourteen thousand ninety-one na po ang pinakamababa ngayon, Mister Alvarez.
Okay, sandali po. Okay, Mister Alvarez. So ikaw, Mister Samson, mukhang malungkot ka pa rin. twenty thousand above minimum ka na. Kasi kanina malungkot ka pa rin, gusto mo pa tumaas ng kamay. So mas doon na muna tayo mag-consider sa fourteen thousand. Okay ka sa twenty thousand, right? Okay. Mister Alvarez, fourteen thousand ninety-one, which is nasa minimum na.
Kasi po, ah, nag-submit po ako sa inyo ng ano, ah, tinatanggap namin salary, yung sa basic salary, pangalawa yung tinatawag na allowances. Ah, nangyari po, tinanggal po nila ang allowances namin.
So dapat, you have to make sure, huwag kang gaganon-ganon, sir. No, I don't like that. Parang friendship tayo, hindi tayo friendship. Okay. Dapat, every year, magkakaroon ng evaluation ng mga empleyado at yung magandang performance ng mga empleyado, bigyan ng increase. They deserve an increase, especially itong mga driver, security guard, internal security, utility, di ba? Kasi itong mga nasa loob ng casino, kuminsan sila nakakatanggap ng mga tip and all. So dapat itong mga driver na hindi naman nakakatanggap to ng tip mula sa mga players, taasan natin mga sweldo nila.
Senator, automatic po dun sa linabas ng G C G, every three years po, may automatic increase po.
Yun ang gusto kong mangyari. Dapat every year po, lahat ng empleyado ay ina-evaluate ng kanilang mga supervisor at sinasubmit po sa mas nakakataas. Hmm. At yung mga gumagawa ng mabuti, dapat i-consider yung bibigyan ng pay increase. Yung mga gumagawa ng problema, may mga memo, sabit, yung siguro pwedeng i-hold. Am I right, G C G?
Tama po, uh, Your Honor. Uh, although sinabi na every three years, so yung automatic increase, in between those times, pwede naman ho silang, yes po.
Pwede rin. Lalo na kung nakita talagang uh, well-performing yung isang empleyado, pwedeng hindi na hintayin yung one year, pwedeng on the spot.
Yes po. Uh, depende po sa policy ng uh, G O C C po.
Di ba? So, correct. So, a- ano po yung uh, inaprubahan yung pay scale rate, uh, G C G, para sa mga empleyado ng PAGCOR, sir? I- yung tinatawag na uh, pay scale rate for, for, for each employee for every unit.
Opo, in accordance with the, opo, in accordance with Executive Order number one fifty po, which established the compensation and position classification system, meron na pong mga standardized uh, pay scales for uh, G O C Cs.
Okay. Now, let's go to the S S S and um, G S I S. Um, napag-usapan natin to last time.
Opo.
Ang problema na lang ay yung, yung amount na babayaran.
Amount.
I think it was some one point something billion through the years.
Opo. Yung po, Your Honor.
Diba? It, ngayon, merong participation yung PAGCOR and participation ng mga employees. So, yung sharing, yun na lang pag-usapan.
Opo.
Pumayag, ba- magkano po yung computation? Doon na lang tayo para mas mapabilis.
Opo, yung po ngayon ang ipinakiusap na namin sa G S I S na magkaroon na po ng computation.
Okay, uh, I would like to interrupt you on that. Ang tanong ko ngayon uh, sa S S S, meron ba taga S S S dito?
Meron po.
Okay. Yung mga perang na i-contribute na ng mga empleyado uh, through the years sa inyo, since lilipat sila sa G S I S, yung mga perang yun pwede bang i-transfer sa G S I S para konti na lang yung kanilang idadagdag ng mga empleyado, yung kanilang uh, employees contribution? Kasi alam ko mas mura kasi ang S S S kumpara sa G S I S. Kaya nga ang ginawa ng PAGCOR, eh, gustong tipirin talaga yung mga empleyado, pigain, nag-S S S. So, yung tanong ko, pakisagot kung pwede i-transfer. Sir, Mister Desunia, Attorney Joseph Desunia ng S S S.
Magandang umaga po, uh, Mister Chairman. Ah, sa tanong po, ah, ipagpaumanhin po ninyo sa ngayon, hindi ko makakategorically ma-confirm or ma-affirm kung ganun po yung mangyayari.
Pero yung mga hindi nagkasakit po, na yung, yung uh, hindi pa nakakuha ng benefits sa S S S out of those contributions, so pwede ho bang i-transfer pa yon?
Ah,
Kasi kapag transfer sa G S I S, ang pagkakaintindi ko sinabi ni Mister Tengco noon, eh, medyo madugutot kasi bilyones ang maging halaga, yung difference. So para mapagaan naman sa mga empleyado, yung mga naibayad na, naikaltas na sa kanila through the years, eh, itata- kukunin sa S S S at itatransfer sa G S I S. Maliban na lang kung may mga uh, bawal dyan dahil nasa batas natin. Pero kung wala sa batas yan, I R R lamang, eh siguro gawa natin ng paraan.
Ah, sige po, sir, I will uh, get back to my principals. I will make a report on this uh, particular matter. I will seek po their guidance and instruction, and then probably po uh, we will be able to uh, submit po an official uh, response on this particular query kasi pasensya na po, uh, uh, yung uh, bagay po na yan ay uh, that's beyond po my uh, opo, opo.
Pay grade. Thank you.
<laughs> Maraming salamat, Mister Chair.
Attorney Lucio Yu Junior ng G S I S, ano pong inyong uh, position sa pinag-usapan natin ngayon?
Uh, good morning, um, Mister Chair.
Ng G S I S, yes.
Uh, Mister Chair, uh, thank you for inviting G S I S to attend this hearing. Uh, as confirmed by the, the resource person from S S S, there's an ongoing reconciliation and talks on how to effect the transfer of gov- membership coverage from S S S to G S I S. Uh, the core issues were mentioned earlier, uh, the difference in premium rates, kasi ho, mas mababa sila. And then, uh, when they transfer, even if they transfer all their premium contributions, there might be, uh, differences that, uh, either the government has to bear, bear the share, and, and then of course yung difference. And of course yung benefits din, nakakaiba eh. And, uh, from my notes, I understand there were discussions also when is the effectivity ng coverage nila. We're looking at, uh, either the, the effectivity of the G S I S law, which is around July nineteen ninety-seven, or, uh, October twenty eleven, which is the effectivity of the G C G law. Kasi, uh, with the enactment of the G C G law, dun pa na medyo naka, medyo nalilinaw na, na all G O C C shall be covered by G S I S. Because before, uh,
So twenty eleven, if, if you were to ask me, kasi doon pala sabi niyo nakalagay na all, G, all G O C C's employees should be covered by G S I S or considered as government employees.
twenty, twenty eleven, at least, at least the mandate of the G C G that all G O C Cs and, uh, PAGCOR is, uh, classified as G O C C. Kasi even our own charter, uh, there were issues on the classification whether G O C C with original charter or without are covered by us. Kasi may mga ty-, typo issues dun sa, ano, sa charter, which, which we had elicited a lot of interpretation. But in the meantime, I think, uh, the PAGCOR has been under the coverage of S S S. No? Uh, and that is why th-, there were talks, no, even as early as, uh, two to three years ago, to, to transfer their membership from S S S to G S I S.
Okay. Thank you. And then therefore, uh, G S I S, S S S, and G C G, PAGCOR, I'll give you five working days to sort it out para malaman na natin eksakto kung kailan malilipat na from S S S to G S I S uh, yung mga benefits ng mga PAGCOR employees. And at the same time, kung magkano yung difference uh, by the time meron ng numero si uh, yung S S S, magkano yung difference na yung uh, na remit na sa S S S uh, na premium na ito transfer sa G S I S. Five working days. Anong araw ba ngayon?
Senator.
Wednesday. So Wednesday next week.
Baka po.
Sandali lang po. G S I S, meron kayong gusto sabihin?
Uh, Mister Chair, uh, just want to manage expectation. Uh, It all depends on several data no, which uh, we've been discussing and reconciling. Uh, if
Five days, not enough? Five working days?
depende.
Magsipag tayo, mga sweldado tayo ng mga taong bayan. We're doing this for the taong bayan, not for ourselves.
We'll discuss this with the operations group, then uh, we'll see it.
Yes. Five days siguro mahaba na yon. Unless kung gusto mo five years, sir.
Yes, sir. Uh, Mister Chair, depende sa commitment.
Five days siguro, sir. Well, then, it's about time kasi for the longest time, yung mga taga-PAGCOR, napi sila eh. Nag-antay sila, kinawawa sila. Diba? Buti pa tayo, buti pa kayo, eh, papahayay-hayay, itong mga ito, ang liliit ng mga sweldo.
Yes, Your Honor, we'll discuss this with the operations group, top management.
Malaki din ang contribution nila sa kaban ng bayan dahil malaking buwis ng uh, nakukuha ng gobyerno mula sa PAGCOR. So, do your best kung pwede. Do your best, five working days. Diba? Kapag hindi nyo kaya, just let me know and then the reason why, and then pwede naman tayo magbigay ng konting leeway pa. Pero I want it done ASAP. Okay sa'yo, G S I S, S S S, just do your best.
Uh, y- y- yes, sir, we will also uh, consider kung ano po yung uh, input ng aming uh, I T group then, because I would assume that uh, we're looking at uh, more than two decades probably of uh, data already.
And G C G and PAGCOR. You know why I'm doing this? Because nung hindi pa po ako empleyado ng gobyerno, ako po ay uh, broadcaster. Ang palagi kong problema, napakabagal po umaksyon ng mga taong gobyerno. Yan po palagi ang reklamo sa programa ko Wanted sa Radyo for the past more than two decades. Ang babagal. Kung hindi ko palatiguhin on air, hindi pa kikilos. Ganun po talaga. I'm not gonna mention uh, kung anong sangay ng gobyerno. Ang palagi, ang bagal. Inaabot na ng five years, six years, ten years, may, may fifteen years pa, hindi inaksyonan. Nung paglapit sa akin, nung tawagan ko at obligahin ko, saka palang umaaksyon. Kaya nga tinitesting ko lang kayo. Do your best. Di ba? Meron nga tayong anti-red tape, di ba? No. Five days. Kaya nyo yan kung gustuhin. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So, five working days. And then pag hindi nyo po kaya, then i-justify nyo sa amin dito sa committee kung ba't hindi nyo kaya, then medyo magiging lax ako sa inyo at consider ko and then give you another five working days. Pero hanggang doon na lang. Okay? Thank you.